Kwento, yung katabing section nila Moana. Kung maitatanong nyo mga repa, ang masasabi ko lang dyan, ay meron na namang hindi inaasahan na mangyayari. Kasi dun sa katabing section niya na Moana, ay may umamin daw na meron din daw siyang crush sa akin. Aba nga naman, malupit!
Gwapo sa ba?
Yan ang gusto ko sa'yo, kaya ayaw kita. Walang Diyo. Bad trip pa nga ako dun sa mga nangyari ng madaling araw. Tapos meron na namang kumakalat na balita.
Bago lang kami tapos panyapon.
Yummy!
Bali may muunta subong nga prank kay Generos. Ang may gamiton na guys oh. Sunshine sa mga batang nineties dyan. May brahon tani guys sa Sunshine guys. I-abrihan tanay bay. Di ba ang Sunshine ano siya do crispy guys, do tig-asa bla kanon guys ay. Ah? Gumo niya guys, pero may ideya tani guys nga para maghumok sa guys kanon. Tubig na ni butang ko guys, pero hindi ko siya i-prank guys ah. Mamba ko siya kung gusto ko magkaon, ama. Tigaan sa dayon guys. Halin di sa baba ko. Parts. May patilaw ko siyempre parts. Sabay pala parts. Namin subong sa siya parts kay agpok bala pagsaong.
Dugay na nagpo.
Hmm. Tilawi kay maubos mo tatlo.
Kaya ano ni way man nabuksan?
Buksan na lang kay kumata, ubos mo na ako manamita nga kasi buksan tayo, gaanta ka.
Tinga may pula ni.
Wala na yan, sige na. Hmm, tilawi. Ah, ta ubusan tatlo. Tama tayo.
Yot basi.
Uy ah!
Nga may pula niya oh.
Pula mo na subong bago ngayon Sunshine. Ay, nami tay.
Mm.
Nami tay.
Mm.
No? Kaya gusto mo pa? Ha?
Yara eh ah.
Ah.
Damak-damak dyan.
Gag.
Yakin ba yung mga tawag ito plak mo?
<laughs> Joke na niya, may may ko tayo kita may basa.
Ala, ina to plak mo yan.